Ay, tignan mo nga. Oh, meron pa.
Huwag kang masiraan ng loob. Huwag kang manghina. At gagawin kong malinaw ang mga bagay-bagay para sa'yo. Ang daan tungo sa kaharian ay hindi masyadong patag. Walang ganyan kasimple. Nais ninyo na madaling magkamit ng mga pagpapala, hindi ba? Ngayon, ang bawat tao ay magkakaroon ng mapapait na pagsubok na haharapin. Kung wala ang mga ganitong pagsubok, ang inyong pagmamahal sa akin ay hindi titibay at hindi niyo ako tunay na mamahalin. Kahit na maliit ang mga pagsubok na ito, dapat dumaan ang lahat sa mga yon. Magkakaiba lang ang antas ng kahirapan ng mga pagsubok sa bawat tao. Ang mga nakikibahagi sa aking kapaitan ay tiyak na makikibahagi sa aking katamisan. Iyan ang aking pangako at aking pagpapala sa inyo. Huwag kayong mag-atubiling kumain, uminom at tamasahin ang mga salita ko. Kapag dumaraan ang kadiliman, naiipon ang liwanag. Pinakamadilim bago magbukang liwayway. Pagkatapos nito'y unti-unting nagliliwanag ang kalangitan at sumisikat ang araw. Huwag kayong matakot o mahiya. Naniniwala ako sa tunay na Diyos, hindi ko siya ipagkakanulo.
Napakalaki ng ulo mo sa edad mong yan, ha? Tingnan natin kung kakayanin mo ang labor camp.